Timo, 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 mga katribo.
Minsan hindi ko na alam kung kalaban ka o pulis na kakampi namin.
So, it's already tanghali na. So, sardinas, quick chow with gulay.
Iba yung tingin sa pananaw ng bawat isa.
So, kaon ta mga katribo.
Kung gano'n, nag-iiba rin minsan ang pananaw mo.
Lami kaayo. Mm.
Pasensya na, bakit parang magugulatin ka ha? May nakita pala kami sa C C T V. Nung gabi sa loob ng kotse, may isang babae. Nandun siya sa may likuran ng kotse at maya-maya lang lumabas din. Ang maganda rito, nakita niya yung bumaril. Baka pumunta siya mamaya, gusto kong makita. Bakit ako pa? Wala naman. Baka kasi curious ka.
Ba't nandito kayo? Siya ba yun?
Oo, nagpumilit si Captain na siya mismo magtanong sa kanya.
Sino ang babaeng yan?
Nadukutan siya nung isang araw. Magbibigay lang daw ng statement.
Ba't doon sa loob pa gagawin? Ay,
Bakit ang homicide ang hawak sa kaso na yan?
bakit wala ditong sound? Parang pinatay dito sa loob. Ay, may gumalaw ulit.
Sa
Ulo ka talaga! Ano ba problema? Tama na! Anong ginagawa niyo? Captain! Sir, tama na! Captain! Bilis! Sir! Chief, nagpakita na!
nagawa pa niyang ngumiti.
May iba pa bang security cam doon?
Captain! May naghahanap po sa inyo doon.
Sige nga, rewind mo ulit.
Kalami ang sardinas, no?
Ilang beses na akong tumawag. Mahalaga ang sasabihin ko.
Maigi ka muna.
Kanang sardinas.
Anong ginagawa mo?
Lami kay ng sardinas, oy. Yung kanang uban nga mag-arte-arte sa sardinas.
Sabi sa'yo, huwag mo akong tatawagan. Sabi ko, umalis ka ng Incheon!
Tulungan mo ako! Ito na ang huli! Pagtapos ito, aalis na ako ng Incheon! Hindi ng bansa pala!
Pagkatapos wala namang gagawin mo.
May nakumpiska silang labing dalawang kilo ng shabu. Kunin mo yun para matapos ang lahat.
Talaga nasisira ka na ng pait. Buwisit ka.
Magtulungan tayo. Ha? Hindi ba ating tayo?
Hindi tayo! Narinig mo!
Na, patay.
Sasabihin tayo!
Nairita ako sa salida. Bye-bye na mga katribo.